Hello po mga kaahon. Alam nyo ba, ang dami na namang mga bagong online lending apps na nagkalat sa Play Store, sa Apple Store. Ay grabe, naglipa na sila sa social media, sa Facebook, sa mga ads, sa Instagram, sa YouTube. Lahat nandun na sila, nagkalat sila doon. Grabe, parang hindi na talaga nila tayo tatantanan. Pinaglalaroan na naman nila ang mga tao. Siyempre, pag-ipit, hahanap ng kakapitan. At iyan na nga, kaya sila na andyan, available. 24 hours, napakadali. Pipindot ka lang, o diba? Ganun lang kasimple. Katulad na lang nitong bagong app na to, Mars Peso Cash Loan Online. Ayan, nakita ko to, na-curious lang ako kasi nakita ko siya sa Facebook ads. So, chinek ko siya. Chinek ko siya sa Apple Store. Nakita ko siya. And ayun nga, tiningnan ko yung mga reviews niya and yung mga detalye, mga information about the online loan app na to. But then, chinek ko rin siya sa Google Play Store, sa Android. Aba eh, wala siya doon. Wala yung Mars Peso. Hindi ko siya makita sa Google Play Store. Available lang talaga siya sa Apple Store. So, doon talaga ako nagtataka. Ano yun? Namimili pa sila ng paglalagyan ng iOS, either Android or Apple. So, pipili sila doon. Hindi pala yung pare-pareho na nakalagay sila doon. O, diba? Ganun sila katindi. O, diba? May ipili talaga sila. Siguro sabi nila, dito ako sa Apple Store. Pero kahit ano pa man, ito pa rin ang kanilang nakalagay sa mga information makikita mo sa kanila. Ayan. Financial Services Platform, 18 years old and above, one valid ID and mobile phone. Yun lang daw ang kailangan mo. Kaya naman sa sobrang hirap ng buhay, napipilitan talaga ang mga tao na kumagat dito sa kanilang mga patibong na to. Ayan, nakalagay pa dito, 91 to 180 days. And then, service fee, 0.1%. And interest rate nila is 29% per year. Parang medyo malaki talaga sila, no? Na nakadeclare dito. Pero sa totoo, mas malaki pa talaga. Sobrang laki. At yung 91 to 180 days, grabe, hindi totoo. Dahil ito, sinabi na sa mga reviews. Ito yung sabi nila, very rude. Which is totoo naman, napatunayan natin, tayo may mga karanasan. And then, different numbers ang ginagamit nila.
So talagang nakakadala para sa mga nagtatry sa mga online lending apps. Sana lang yung iba mabasa itong mga to, yung mga reviews bago nila i-download yung apps. Kasi nga ayan no, they will contact all your contacts and your company saying na scammer ka. Ayan, grabe yung mga obscene languages na ginagamit ng mga agents na tumatawag, mga collectors. Wala pa rin talagang pagbabago. Kahit na parang ipapatawag na sila sa Senate, kahit na napapalagay sila sa mga news. Wala, ayan, this lending app is worse. Grabe yung pinagsasasabi ng mga agent nila. O, so this was September 8 lang. O, diba? So wala talagang pagbabago ang mga OLA. Ganun pa rin sila. Ganun pa rin ang kanilang sistema. Hindi pa rin sila nagbabago. At ang nakakatakot, dumadami sila ng dumadami sa Apple Store at sa Play Store. Hindi na talaga sila mapigilan. Para silang virus na kumakalat. Ayan, never use this app. Sana lang talaga makita to ng mga tao. Kahit itong mga videos natin, sana meron silang matuto sila na from here makakuha sila ng mga information para hindi na sila mag-try. Kasi talagang kukunin lang nila yung mga personal information natin. And ayun, pwede tayong magawa ng mga iba't ibang klaseng mga crime, cyber libel crime. Ayan, kaya nakakatakot. This is a fraud. Ayan, sabi niya. So, sana maging lesson sa atin to, itong mga karanasan ng iba. From there, makapulot tayo ng mga lessons and wag na nating itry. Sa mga tao na hindi pa alam kung ano ang meron sa OLA, wag nyo na pong itry. So that's all for today. Till our next video. Please don't forget to like and subscribe to our channel at Navi. Thank you and God bless.